Guys, hello guys. Ayan.
Yan na. May magpaputok.
Kami po ay magbibilang ngayon ng mga barya po. Ang dami po yan. Ang daming barya. Oh. Ang daming barya po niyan. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan. Para po ito sa ipapahagis namin mamaya, no? Kasi mamaya po ang aming uh, celebration. two, four, six, ten, ay, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Ayan, dami na, oh. Ayan, dami na po namin nabibilang. Ayan po. Ang dami po yan, oh. Ayan. Nakabot daw ito ng, ng uh, one thousand seven mil. Taga lima at taga sampu ang uh, ano namin dito. Ayan, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, ninety-five, one hundred. Dami, oh. Oh. Sa loob lang yan ng ano ng siyam na buwan. Kasi po meron taga lima, may taga sampu dito eh. Ayan, ayan, hindi naman lahat to, ayan, oh. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Ayan, dami na po ito mga ano, mga guys. Natutuwa ang mga bata nito. Ako. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Ayan. Uy, ano, baka ano. Hindi lang po ito yung lima, kundi may, may mga sampu-sampu pa ito. Ayan, ang dami, oh. Ayan. Don't forget my uh, subscribe my uh, YouTube channel. Ayan, ha. Chagliss Vlog. Ayan. Ayan. Ayan na po, oh. Ayan, at ito is pa. Ayan. Thank you for watching.